Baka masayang pa kapag hindi ko naubos eh.
Minaw tanig kuan, Papa Dudut.
Ubusin ko na lang tong in-order mo.
Kasabot man po nig kuan Bisaya si Bob Marley.
Pinaka-pinipili or pinakamalaki.
<laughs>
Chickenjoy!
Yes, oy.
Ah, na napod si kuan diya sa atbang si Sharon Cuneta.
Pond Skin Institute. New Pond Beauty Miracle Sunscreen with SPF 50 and niacinamide. Ultra Light gives you sun protection with 50 times brightening power for optimally protected bright skin.
Puro ni sila akong gipang-hire. Kani gikan ni kuan
Miracles happen.
Ano?
Jamaica
Ang sabi naman niya.
ni si Bob Marley.
Magsasalita na sana ako noon nang biglang magring ang cellphone ko at
Sideline ra ni kay walay concert.
Ah, sideline daw kay walay concert.
nakita ko na si Kat na tumatawag. Bumilis ang tibok ng puso ko noon sa kaba.
Asa kay ito dapit sa Jamaica inyo ha?
Bago ako nagpaalam kay Lorraine na sasagutin ko lang ang tumatawag sa akin.
Sa kuan sa Nigeria.
Nigeria. Asa naman to si Sharon?
Naglalakad na ako ng medyo malayo sa kanya bago ko sinagot ang tawag ni Kat.
Wala po to sa concert siguro.
Hello, Kat?
Wala kay kuan taping.
Napatawag ka?
Sharon!
Kinakabahan na tanong ko.
Tura si Sharon oh.
Love? Nasaan ka? Balik tanong naman niya.
Ulo na lang gyud makita yung tao ni Sharon.
Ah, nasa office pa ako pero patapos na ang mga gagawin ko dito.
Sobraan ka busy.
Eh, bakit? Muling tanong ko.
Ya, human trabaho ni Bob Marley ron.
Pwede mo ba akong sunduin sa may opisina namin? Wala kasi akong masakyan eh.
Ihawan ako ni sag manok tura.
Gumagabi na at kinakabahan ako. Sagot ko.
Nanghid patas tagyane.
Ah, sige, may tatapusin lang ako, love, ha. Bibilisan ko tapos eh, pupuntahan na kita dyan. Hanap ka muna ng coffee shop o convenience store na pwede mong puntahan para safe ang paghihintay mo sa akin.
Ya, sabayan rin paminaw og Papa Dudut, guys.
Text mo na lang sa akin kung saang banda para doon na lang kita pupuntahan. May lambing na sabi ko pa sa kanya. Sige, salamat love ha. Ingat ka. I love you.
Tara manok among ihaw nun, guys oh.
Ang wika niya. Sige, ingat ka rin dyan.
Paihaw na ko to ni Bob Marley.
I love you too. Bye. Paalam ko bago ko pinutol ang tawag.
Miss Sharon, wala ba mo'y concert?
Saglit ako nag-isip noon bago ko binalikan si Lorraine sa lamesa kung nasaan siya.
Miss Sharon? Sideline po sa panander de guys.
O, Ian, ayos ka lang ba?
Kay pait na daw guys Kiko Pangilinan.
Tumingin tumatawag. Pag-uusisa ni Lorraine.
Tubod na kayo.
Ah, eh, ano kasi yung boss ko eh.
Wala pa daw kwarta si Kiko. Wala.
Pinababalik lang ako sa office kasi may kailangan akong kuhanin.
Kwarta sa daw siya dere.
Ah, ayos lang ba? Ihahatid muna kita sa inyo tapos eh, saka ako pupunta sa office. Sagot ko. Ah, sige. Tapos na rin naman tayong kumain.
Yeah.
Ang sabi niya.
Hilig po na sila og kuan, paminaw og Papa Dudut.
Ayun, sige. Eh, pasensya ka na ha. Babawi na lang ako sa'yo. Ang wika ko. Ano ka ba, ayos lang naman, naiintindihan ko. Ano, tara na.